Bianca, inakay.
Mhm.
Si Kai ba, ah, aakayin mo rin? Or what, what's gonna happen? Are you talking about it?
Um, iglesia po talaga si Kai and yung buong
Yes.
Wow!
family niya.
Since birth po.
Since birth.
Yeah.
May tawag dyan, ah,
Handog.
Handog,
handog.
Yeah.
yes.
Oo.
Mhm.
Nangilabot naman ako.
<laughs>
Was that a factor? Also, ah, nung nililigawan ka niya?
Malaking factor, Tito Boy.
Malaki, di ba?
Kasi sa mundo na, sa, sa mundo namin ni Kuya, hindi ganun karaming kaanib din sa Iglesia ni Cristo na possible na makakonect namin. Ganun.
Right. Oo. Pero sa iyong assessment, after many years of being together, palagay mo ba, ah, ito yung opinion lang naman, handa na si Bianca at saka si Ruru magpakasal?
Apo. <laughs>
<laughs> Kasi yun na lang lagi ang itinatanong sa kanila.
Oo nga. Oo, oo. Feeling ko, Tito Boy, pwede na.
Oo.
Pwede na talaga.
Ba- bakit mo nasasabi yun?
Well, kung paano sila sa isa't isa, kung gaano nila kamahal ang isa't isa, and feeling ko si Kuya, hindi, hindi, hindi feeling, nakikita ko kung paano si Kuya as a person, hindi lang kay Bianca, pati na rin sa amin, kung paano niya i-handle yung mga bagay.
Mm.
Kaya na niyang tumayo ng sarili niyang pamilya.
When when you think about it, Ru, ano yung considerations mo? Kasi ako habang kagabi nga, I was <clears throat> watching a lot of your interviews, I was reading a lot of material.
Yeah.
Parang balik ng balik sa isipan ko yung paano kaya si Ruru alis ng bahay nila?
Yeah.
Oh, ganun.
Mm.
Um, siguro, pinakaunang kinoconsider ko po dito is my family.
Mm.
Uh, Siyempre, ang pinaka pinangako ko sa, sa kanila nung the moment na nahawakan ko yung pinakaunang uh, paycheck ko, Tito Boy, sabi ko, um, gagawin ko lahat ng makakaya ko para mabigay ko sa inyo yung pangako ko na dream house.
Mm. Right, right.
And hindi, I guess for me, hindi ako tatalon sa isang uh, panibagong yugto ng buhay ko hanggat hindi ko pa naibibigay yan sa kanila.
Mm.
Kaya halimbawa isang araw, sabihin ni Rere, "Kuya, magpapakasal na kami ni Kai." Ano sasabihin mo? <laughs>
<laughs> Eh, basta ba kaya nila eh. Basta ba kaya nyo, ako okay lang.
Oo. Napapag-usapan na. After a year or so.
Um, <laughs>
<laughs> Meron na yan, feeling ko.
Di, di ba? Pa, ah, pa- palagay ko rin.
Baka sabi, sabi ni Kai, dali na kita dito sa Japan.
in, in,
<laughs>
<laughs> hindi naman instant, Tito Boy, na pag-uusapan na tara pakasal tayo or parang pinaplano na.
<laughs> Pero nadadaanan na.
Par yes, um, na parang gusto na namin kami na magkasama in the future.
Oo.
Ganun.
Kasi lahat naman ng seryosong relasyon, di ba, alam niyo kung saan papunta.
Yeah.
Mm.
And I think that's part of the conversation.
Mm.
Yes.
Let's do fast talk.
<laughs> Okay. Ru, best actor, best kuya.
Yes. Eh, parehas.
Suntukan, iyakan.
Ah, parehas.
Action hero, superhero.
Parehas din po.
Mas matigas ang ulo, Rere, Rara.
Rere. <laughs>
<laughs> Mas nakakatakot, bagsik ng buwaya, galit ni Bianca.
Eh, galit pa rin ni Bianca.
<laughs> Natural.
<laughs>
Mas challenging, showbiz, love life.
Parehas.
Mas nakakakilig, halik ni Bianca, acting award.
Parehas din po.
Yes or no, bantay sarado ni Bianca.
Um, yes.
<laughs> Yes or no, inutangan ng katrabaho.
<laughs> Yes.
Yes or no, nakatanggap ng indecent proposal.
Never, no.
Rere, maganda o matangkad?
Maganda.
Maging leading lady o maging beauty queen?
Uh, beauty queen.
Basketball, date o movie date?
Movie date.
Kinikilig ka kay Kai kapag?
Um, hinahug niya ako. <laughs>
Naiinis ka kay Kai kapag?
Pinipikon niya ako.
Natatawa ka kay Kai kapag?
Sinasayawan niya ako.
I, oh, talaga, he dances.
Oh, para, pa, wait lang ha.
<laughs> Mamaya, oh, okay. Yes or no?
<laughs>
Nagselo sa ex ni Kai?
No.
Yes or no? Pumatol sa basher?
Um, yes.
Yes or no? May blinak na artista?
Yes.
<laughs> Ang daming follow-up nito. <laughs> Para sa inyong dalawa, sino ang mas pasaway?
Ah,
Me.
Mas laging napapaaway?
uh,
Si Kuya.
La-
never.
Ah, sige.
lalo na noon.
Kuya.
<laughs>
<laughs> Mas mahilig mang-asar?
Si Ku... Ah,
Ako.
Mas kuripot?
si Kuya.
Wala.
Wala.
Mas magastos?
Eto.
Ako. <laughs>
<laughs> Mas mahirap gisingin?
Si Kuya.
Mas spoiled sa mom and dad?
Pare, ah, bakit ako?
Me.
Eto.
Lights on or lights off?
Lights off.
Lights on. <laughs>
<laughs> Happiness or chocolates?
Ah, happiness ako.
Chocolate.
<laughs>
<laughs> Best time for happiness and chocolates.
Every day.
All the time.
All the time.
<laughs>